Kailanman na lumabas na red notice mula sa Interpol, kundi diffusion lamang.
Baka dahil sa panahon, kasi mabilis po ang pagganap ng lahat, yung mga pangyayari.
So, ibig sabihin, ang katotohanan, walang red notice. Mag-ingat po kayo, you're under oath, makokontempt po tayo. Was this warrant presented to PRRD at the time he was arrested? Pwede bang may sumagot? Si General Torre, mukhang kabisado niya, siya yung nasa video eh.
Soft copy was given to them on the tube.
Ikaw naman bumasa ng Miranda rights, hindi man lang yung prosecutor.
Yes, ma'am.
Tinake-overan mo na yung papel ng DOJ, kaya sumagot ka ngayon.
I-present po namin kay President Duterte na nasa 250.
Nabasa niya lahat, 15 pages. Eh, ang bilis-bilis lang lumabas eh.
Oo. Hindi po niya nabasa yun.
Hindi niya nabasa.
Oo, hindi niya.
Pagpalagay natin hindi siya vice president. She is an immediate member of the family. Ang immediate members of the family, 24 hours pwede bumisita sa amin, nakakulong kami. Eh ito hindi pa nakakulong. Anak ito. Bakit hindi niya pinapasok?
Maliban doon, is this not a violation of RA 7438 that requires that you guarantee access to an attorney?
To the body who issued the warrant, sir.
My God. Kahit ano mangyari, nasa batas yan.
On two counts, immediate family na, abogado pa niya. This is bigger than Duterte. This is about our dignity as Filipinos. Ang hustisyang ipinapataw ng dayuhan ay hindi hustisya. Ito ay pang-aalipin.
Useless lahat ng hearing na ito kung hindi na po maibabalik si Tatay Digong. Kung kaya niyo po siyang dalhin doon in less than one day, sa loob po ng 13 na oras, dapat kaya niyo rin po siyang ibalik dito sa lalong madaling panahon.